Justin?
Paano nagawa sa akin ito, ha? Paano nagawa sa akin ito?
Ano yung sabihin, ha? Ma, sinabi mo?
Sabrina, karapatan ni Justin malaman ng totoo.
Hindi nga totoo yung mga pinagsasabi ni Bernice! Justin!
Witness! Tama na! Tama na, pwede ba?
Maniwala ka nga.
Nakukuha mo pa magsinungaling sa akin. Eh, bukong-buko ka na!
Ma, buntis nga ako eh! Bakit di mo... Buntis nga ako!
Hindi nga!
Buntis ako! Buntis ako!
Pwede ba?
Buntis nga ako! Ayaw mo maniwala! Buntis nga ako! Buntis! Buntis nga!
Stop it! No! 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 Tama na! Nakuha mo pa lokohin kami? Lokohin ako!
Please.
Hindi mo ba alam kung gaano kalaki ang sakripisyo ko sa'yo? Para sa anak natin na binaliwala mo lang, na gawa-gawa lang pala!
Justin, Justin. Ma, alam mo, hindi ko gagawa na may baby tayo.
Stop!
Please, buntis nga ako eh!
Napakawalang hiya mo!
Buntis ako! Ayaw mo maniwala!
Stop! Stop it!
Bakit, bakit ba, bakit ba ayaw mo maniwala sa akin, ha? Na I'm carrying your child. Magkaka-baby tayo. Please believe me. Ma, tulungan. Ma.
Nababaliw ka na ba talaga, ha?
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 Please, please, please believe me, ma. Please, please, Justin, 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 where are you going?
Can't take this. No, baliw!
Justin, Justin, no.
Sab!
Ma, pabayaan niyo ako, Justin!
Pwede ba tumigil ka na?
Wait! Ma! Justin! Justin! Where are you going, Justin? No, Mama! Justin! Justin!
Tumigil ka na, Sab!
Ano ba? Justin! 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 Justin, huwag mo ko iwan, please!
Sab!
Please, huwag mo ko iwan, Justin!
Stop it! Bitawan mo ako!
Justin, maawa ka naman sa baby natin. Huwag ka umalis. Sige.
Baby, ha? Wala kang anak eh. Isaksak mo yan sa kutukote mo!
Ma! Ma, si Justin!
Tama na, Sabrina. Tama na.
Justin, no! Justin, no! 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 No!
Ano gagawin mo?
No! No! Justin, please, huwag ka umalis!
Ano ginagawa mo, Sab?
No!
Hey!
Tumayo ka nga dyan!
Umalis ka nga dyan!
Dito lang ako! Ma, huwag ka makialam!
Get out of there!
Dito lang ako! Di ka alis!
Justin!
Di ka alis!
Ano ba to?
Di ka alis! Justin! Ju- Justin! Just, Justin!
Sab, tumayo ka na. Parang awa mo na.
Justin!
Tama na.
Justin, bumalik ka dito, ma! Bitiwan mo ako, Justin! No! Justin! Justin!